Welcome to my channel, and for today's video is tuturuan ko kayo kung paano mag-forget password sa ating my S S S portal. Pero bago yan, kung bago ka sa aking channel, huwag mo munang kalimutang i-like ang video na ito, pakiclick ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para update kayo sa mga susunod ko pang videos. Natin. So, ganito yung gagawin natin. Sa pinakababa, itong uh, my S S portal, click natin yung forgot your user I D and password. So, ayan. Then, wait natin. Then, meron kayong dalawang choices. Multi-factor authentication or security questions. So, ang pipiliin ko is yung security questions. Ayan. Then, click natin itong arrow. And then, hanapin niya yung ating S S S number. So, dapat alam niyo yung S S S number ninyo. So, ilagay natin yung S S number. Sir. And then, kapag nalagay na natin, click natin yung search. And then, ilagay natin kung ano yung mga nilagay natin dati doon sa um, sinagutan natin bago tayo nag naggawa ng security noong gumawa tayo ng my S S S um, account. So, ilagay natin kunwari yung kunwari ito, what is the name of your childhood, be-, childhood best friend? Or what is the nickname of your mother? Sana tama yung ma- <laughs> kasi baka nakalimutan ko na. Then, click natin yung next. And then, please enter new password and confirm your password. So, ayan. Nandito na yung user I D mo. Then, gagawa ka ng bagong, um, password. Then, kukonfirm mo lang. Kunwari, sabi niya, the password length is eight to twenty characters and must contain at least one lowercase letter, one capital letter, and one number, and one special character. So, ganun yung gagawin natin. And then, kapag nakapaglagay na tayo ng new password, na-confirm na natin, click natin yung next.
Yan, tatanungin niya kung gusto mo i-change yung password mo. So, click mo lang yung yes or no. So, ayan, your password has been updated. You may now log in to your account. So, ganun lang kadali mag-change password dito sa my S S S portal. I hope na meron kayong natutunan sa ating video for today. Huwag niyo pong kalimutang i-like ang video na ito. Pakiclick ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang videos. And this is Mama Jing. See you in my next videos. Bye!